Pre. Hindi, pre, okay lang yan, pre. Putang ina. Ano ba yung ka na yan? Star na yan, makain ba natin yan? Hindi naman natin makain yan eh. Enjoy nyo lang yung laro. Kaysa naman ayusin mo yung laro, magkaka-stress ka lang, mabubwisit ka pa. Diba? Laruin mo na lang kung anong gusto mo. Anong trip mo sa buhay pag nilalaro mo yung email. Diba? Pag siniryoso mo kasi, putang ina, pag natalo ka, mabibwisit ka pa, ma-high blood ka pa, diba? Sakit pa sa ulo. Eh, laruin mo lang basta masaya ka. Kahit anong gawin mo. Diba?
Kaya pala eh, may kasama pala eh. Ano nangyari sa baba? <laughs> Eh, badeng. Wala, tatalo na kami, badang. Asara na lang tayong dalawa dito, badang.